Morning guys, magluto po tayo ngayon ng itlog at uh, hindi po ito mawawala sa almusal natin. Madalas po natin itong ginagawa. Kaya ito guys, luluto tayo. Lagyan lang po natin ng mantika guys. Po. Ayan po, magpiprito to tayo. Uh, pinapainit lang po natin yung mantika. At saka lagi po natin talaga inulam sa almusal to. Uh, ito guys, luto na po tayo. Ito po, malapit na po. Ayan, luto na po yung isa guys. Ayan po guys, uh, malapit na po maluto yung isang itlog. Bali, apat pong ginawa nating fried egg. Hindi dumikit. Ngayon po, tapos na po natin itong lutuin. Uh, gagawa naman tayo ng... Ayan po, naluto na po natin yung apat. Uh, itatabi lang muna natin to at gagawa po tayo ng sauce na ito. Uh, ngayon po guys, uh, gagawa na po tayo ng sauce. Maglagay na po tayo ng kalahating basong tubig. Tapos sinigang mix. Ayan po. Tsaka maglagay po tayo ng isang kutsara asukal. Lalagyan din po natin siya ng toyo guys. Ayan po. Tapos pakuluin lang po natin ng mga dalawang minuto. Halu-haluin lang po natin.
Ayan po guys, pwede na po to. Dalawang minuto na. Ganun lang po kasimple gumawa ng sauce. Ilagay lang po natin siya sa maliit na mangkok. Ah, ayan po, ganun lang po kasimple gumawa ng sauce. Ngayon titikman po natin kung masarap pong lasa. Kasi napanood ko lang po ito sa Tagalog, nagluluto rin. Kaya ito try natin guys. Po. Try po natin guys, ayan po. Hmm, sarap ng lasa guys. Uh, mas masarap to pagka gagamitan niyo pa ng sinangag na kanin sa umaga. Sarap po talaga pang ulam to. Ayan po. Sarap po. Try nyo. Ganun lang po kasimple. The best ang lasa.